Nagpahiwatig naman talaga siya na gusto niyang tumakbo as Senate President. Eh, sabi ko, eh, sige boss, hindi, pero hindi pa ako nag-commit. I did not uh, make any commitments. Ah, uh, ganun din kay Senator Chiz, nung uh, tinawagan ako ni Senator Chiz, sabi ko, sige po, I'll, I'll listen. So, ika nga hanging. Kagabi nga, nag-uusap kami ni Tol Raffy. May nilatag si Tol Raffy. Uh, and then nilatag ko rin yung isa. So, we have to decide from there on. Pero I still have to make my conclusion kung kailangan magkasundo kami.
Maayong buntag, magandang umaga, good morning, magandang tanghali, magandang hapon. Saan sulok man kayo sa mundo ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. Andito na naman po ang inyong lingkod, Idol Linda Vlogs T V. Diba? Katatapos lang ng ating midterm election sa national, ang pinakamataas siyempre yung senatorial. Mayroong bagong balita, mga idol. Kung ano ito, panoorin natin ang video. Siyempre nakatutok ngayon ang ating atensyon kung sino na naman ang mapiling presidente ng senador. Or excited na tayo kung sino ang magiging Senate President. Para malaman natin ang pinakabagong balita patungkol sa maaaring sino ang magiging Senate President. Kaya pasok na natin ang video!
Senador Imee Marcos, nilapitan umano ng ilang senador para alukin na maging susunod na Senate President. Tumitindi ang karera sa pagka-Senate President sa Senado dahil nadagdagan pa ang mga posibleng maging contender dito sa twentieth Congress at isa sa nililigawan na sumabak ay si Senadora Imee Marcos.
Ayon naman sa presidential sister, hindi man siya ang mapili, itutuloy pa rin nila ang reforma sa Senado.
At sa kabilang dako, kumbinsido naman ang ilang mga mambabatas sa mataas na kapulungan ng Kongreso na mananatili ang kasalukuyang Pangulo ng Senado. Si Man Corvera sa balita.
Dumarami pa ang posibleng maging contender sa pagka-Senate President. Kinumpirma ni Senator Imee Marcos na kinausap siya ng ilang senador para sumabak sa Senate Presidency race sa twentieth Congress. Hindi pinangalanan ni Marcos ang mga kumausap sa kanya pero tumakbo siya sa katatapos na eleksyon bilang independent pero kaalyado ng Duterte Bloc.
Kabilang sa Duterte Bloc sina Marcos, Senators Bong Go, Ronald Bato de la Rosa, Robin Padilla at si Senator-elect Rodante Marcoleta. Sabi ni Marcos, siya man o hindi ang maluklok na susunod na Senate President, magpapatupad siya ng reforma sa Senado, lalo na sa budgetary process. Nais na rin maging transparent ang Bicameral Conference Committee process kung saan umano isinisingit ang ilang kontrobersyal na mga proyekto. Bukod kay Marcos, nauna nang sinabi ni dating Senate President at Senator-elect Vicente Sotto na kinausap siya ng mga kasamahan na muling sumabak sa Senate Presidency race. Si Senator-elect Erwin Tulfo kinumpirmang nanghingi sa kanya ng meeting sina Escudero at Sotto. Pero hindi niya pa raw nakakausap ang kapatid na si Senator Raffy Tulfo kaya hindi pa makabuo ng desisyon.
Nagpahiwatig naman talaga siya na gusto niyang tumakbo as Senate President. Eh, sabi ko, eh, sige boss, hindi, pero hindi pa ako nag-commit. I did not uh, make any commitments. Ah, uh, ganun din kay Senator Chiz, nung uh, tinawagan ako ni Senator Chiz, sabi ko, sige po, I'll, I'll listen. So, ika nga, hanging. Kagabi nga, nag-uusap kami ni Tol Raffy. May nilatag si Tol Raffy. Uh, and then nilatag ko rin yung isa. So, we have to decide from there on. Pero I still have to make my conclusion kung kailan magkasundo kami.
Pero si Senator Jinggoy Estrada kumpiyansang hindi matatanggal si Escudero sa pwesto. Normal anya na tuwing magbubukas ang bagong kongreso, maraming pangalan na lumulutang para sa pinakamataas na pwesto sa Senado. Pero hindi ito nasusunod lalo na kung walang sapat na numero.
Everything, everything's still possible. We still have one month uh, to talk about things, uh, to negotiate. Ganyan naman talaga pagka malapit na magbukas ang uh, bagong uh, kongreso. Uh, I've been a witness to that. And um, everything still fluid, but I'm confident that uh, siguro Senate President Escudero will still retain his uh, position as the Senate President.
Ngayon, katatapos lang nating mapanood ang video, ang balita. Mga idol, mga kapatid ko po, mga kababayan, ano sa palagay ninyo kung sino ang karapat-dapat na magiging Senate President? Napabalita man na si Senator Imee Marcos ay niligawan sa mga kapwa niya senador na sumabak sa Senate President race. Oh, 'di ba? Sina Senator Bong Go, lahat ng mga nakikita natin diyan ay pulos man sila karapat-dapat na magiging Senate President. Oh, hindi naman masama kung si uh, Senator Imee Marcos ang magiging Senate President, si Senator Bong Go, si Senator Bato, or si Senator uh, Robin Padilla, or ang pinakabet ko talaga mga idol ay si, syempre, ang ating kapatid, kapatid na si Senator Rodante Marcoleta. Opinion ko lang po yan. Pero mayroon po kayong karapatan kung sino po ang gusto ninyo. I-comment nyo sa baba kung sinong gusto ninyong magiging Senate President, mga idol. Para naman pagdating ng panahon ay makikita natin, wow, yung manok namin, yung gusto namin ay yun pala ang nanalo. O, diba? Pero para sa mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, syempre gusto natin na si Senador kapatid na Rodante Marcoleta ang dapat or karapat-dapat na magiging Senate President. O andyan pa si Senator uh, Raffy Tulfo. Pulos man sila magagaling. O sa mga bet, bet nila nga uh, magiging Senate President ay sa nakikita ko din, kapwa man din sila magagaling. Pero kailangan man nating mamili. O para sa akin lang, ang gusto ko talaga ay si Senador kapatid na Rodante Marcoleta.
Yes!
Bakit? Kasi may ano man siya, may puso, wala naman siyang bahid na makikita natin talagang si uh, Senador kapatid na Marcoleta ay napakagaling at hindi siya bias, di ba? At mayroon siyang takot sa Panginoong Diyos, kaya hindi siya uh, gagawa ng mga desisyon na hindi naaayon sa ating batas. Talagang ang pakay lang talaga ni uh, kapatid na Senador Marcoleta ay magsilbi, magserbisyo sa ating mga kababayan. O di ba? So, mag-comment na kayo kung sino ang talagang gusto ninyo at abangan natin kung sino na naman ang mapili nila. Kasi syempre, pagbubutuhan man din yan. Kinakailangan din ng mga boto kung sino talaga ang magiging Senate President. Kung gusto lang natin, tayo, pwede tayong <laughs> magiging Senate President, mga idol. So, joke lang. Pero, okay lang yun. Wala namang masama sa mangarap, di ba? Oh. So, yun lang mga idols. Uh, abangan ang susunod pa nating mga videos, mga update kung ano na ang mga pangyayari dito sa ating bansa. Dapat makialam din tayo, magbigay din tayo ng ating mga opinion para sa ating bayan. Kasi tayo man lang din ang makikinabang kung sino ang maupo doon. May kanya-kanya naman kasi silang mga pamamaraan sa pamamalakad. So, go for Senator Rodante Marcoleta for Senate President. So, yun lang mga idol. At huwag niyong kalimutan na pindutin yan. At maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat.